Good day, everyone. This is a place where government representatives discuss relevant and timely issues. Welcome to PIA iTALK. Hati ang opinyon ng mga tao tungkol sa Artificial Intelligence o AI. Sa iba, ito ay isang inobasyon na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ating pamumuhay. Samantalang sa iba, ito ay isang panlilinlang. Upang mas maunawaan kung ano ang AI at ang mahalagang papel nito sa ating buhay at lipunan, samahan natin si Dr. Francis Mark Quimba, Senior Research Fellow ng Philippine Institute for Development Studies.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Francis Mark Quimba, Senior Research Fellow ng Philippine Institute for Development Studies. Marami ang nagsasabi na Artificial Intelligence o AI ang teknolohiya ng hinaharap. Pero ano nga ba talaga ang AI? Ang AI ay tumutukoy sa mga computer systems at teknolohiya na may kakayahang gayahin ang ilang aspeto ng katalinuhan ng tao gaya ng pag-iisip, pag-aaral at paggawa ng desisyon. Kabilang dito ang machine learning, natural language processing, computer vision at robotics. Karaniwang ginagamit ang AI sa chatbots na sumasagot sa mga tanong at nagbibigay serbisyo sa customers, mga rekomendasyon ng videos o posts sa social media, self-driving vehicles o sasakyang may kakayahang magmaneho ng kusa, mga applications sa medisina gaya ng diagnostic tools at monitoring systems, at mga smart home devices tulad ng automated lighting at voice assistants. Ngunit marami ang may maling akala tungkol sa AI. Hindi totoo na layunin nitong palitan o agawin ang trabaho ng tao. Ang layunin ng AI ay suportahan at mapalawak ang kakayahan natin sa paggawa ng trabaho ng mas mahusay at mas mabilis. Base sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies o PIDS, malaki ang pagkakaiba ng paggamit ng basic na digital technology at advanced technologies tulad ng AI sa mga negosyo sa Pilipinas. Halimbawa, sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, 90.8% ng mga negosyo ay may computer at 81% ay may internet access. Ngunit, ayon naman sa survey ng PIDS Survey of Innovation Activities noong 2021, 14.9% lamang ang gumagamit ng AI. Mas marami ang AI users sa mga malalaking lungsod, malaking negosyo at partikular na sa mga ICT at BPO industries. Ayon sa pag-aaral, may apat na pangunahing hadlang sa mas malawak na paggamit ng AI sa bansa. Limitadong digital infrastructure, kulang na kaalaman tungkol sa AI, kakulangan ng mga skilled workers o mga taong may sapat na kasanayan sa AI, at hindi sapat na pondo para sa pagpapatupad ng mga AI projects.
Malaki ang responsibilidad ng gobyerno para tugunan ang mga hamong ito. Iminungkahi ng pag-aaral na kailangan tutukan ng una pagpapahusay ng infrastruktura para sa digital na teknolohiya, pagpapalawak ng edukasyon at pagsasanay tungkol sa AI, pagtatakda ng regulasyon at mga patakaran upang maging responsable at etikal ang paggamit ng AI, at pagbuo ng public-private partnerships upang mapabilis ang AI adoption. Hindi na maiiwasan ang pag-usbong ng AI. Panahon na upang baguhin ang ating pananaw at harapin ito ng positibo. Sa halip na katakutan, kailangan nating paghandaan ito. Mahalaga ang pagbabago ng kultura at mindset na tignan ang AI bilang oportunidad, hindi banta. Ang paghahanda sa ating human capital ay kritikal. Kailangan bigyan natin ng sapat na edukasyon at kasanayan ang mga manggagawa at mga kabataan upang sila ay handa sa hinaharap na dala ng AI. Malinaw na malaki ang papel ng AI sa ating kinabukasan. Ngunit ang tagumpay ng Pilipinas sa larangan ng AI ay nakasalalay sa ating paghahanda ngayon. Kailangan ng sama-samang aksyon ng gobyerno, mga negosyo at ng bawat Pilipino upang matiyak na magkakasabay tayo sa AI revolution. Ang AI ay hindi dapat katakutan. Kapag may kaakibat na polisiya na magagamit ito ng responsable para sa kaunlaran ng ating bayan. Ngayong Setyembre, inaanyayahan namin kayong makibahagi sa Development Policy Research Month sa pangunguna ng Philippine Institute for Development Studies. Tuklasin natin ang iba't ibang paraan upang paano makatutulong ang tamang polisiya upang mapabuti ng pamahalaan ang pamamahala gamit ang AI. Bisitahin ang dprm.pids.gov.ph upang makibahagi sa selebrasyong ito. Muli, ito si Dr. Francis Mark Quimba ng PIDS. Hanggang sa susunod na iTalk, maraming salamat.
Sa wastong paggamit, ang artificial intelligence ay maaaring maging daan sa mas mabilis at mas epektibong serbisyo publiko tungo sa isang mas maunlad at progresibong bansa. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na PIA iTalk. Mabuhay ang bagong Pilipinas!